Hi! Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha ng free na VPN. Ngayon, kung gusto nyo kumuha ng ibang VPN maliban dito sa mga pinapakita ko, ay okay lang naman. Okay, ito lang yung nakasanayan, kaya ito yung pinapakita. It doesn't matter what VPN you get. So, punta na tayo sa screen ko and install natin itong Browsec. As usual, masanay na kayo, Google is our friend. So, Browsec, okay, Browsec, okay, Browsec VPN, okay. Yeah, tapos makikita rito, may Browsec, okay. So, click natin yan. Tapos, install Browsec for free. Ayan, so click nyo lang yan. Tapos, add to Chrome, okay. Tapos, add extension. So, ito ay Chrome extension ng Browsec. So, ayan, na-install na natin kanina. So, punta na tayo dito. Tapos, ipin natin yung Browsec. Tapos, pag lumabas yung Browsec na yan, okay, click natin siya. Okay, tapos i-accept mo yung ano, yung yun, in terms na yon. Tapos start VPN. Tapos dito, kailangan mong pumili ng US na server. So ngayon nasa Cyprus siya, nakita nyo. So kailangan niya palitan ng US location. So hanap lang tayo ng ayan, United States. Click nyo lang yan. And then okay na. Yun na, yun lang, as in yun lang yung gagawin ninyo. So tingnan natin kung anong mangyayari pag merong VPN versus walang VPN, okay? So i-turn off muna natin siya. Ayan, off, okay? So yan siya pag walang VPN. And i-google kunyari shampoo. Shampoo for dogs, okay? Kunyari lang, papakita ko lang yung pinagkaiba. For gods tuloy, no? For dogs, yan. So makikita nyo rito na may petexpress.com.ph, Pet Warehouse Philippines, Shopee Philippines, yung mga ganyan. So wala namang masama, pero hindi natin kailangan maghanap ng product sa Pilipinas, di ba? So online arbitrage to, so naghahanap tayo ng product sa US. So tingnan natin ha. So i-close ko to. Okay, on naman natin yung VPN ngayon. So start natin yan. Tapos nakaset na siya sa US kanina, so okay na. Tapos ngayon, iaano ko ulit, okay, shampoo for dogs, okay? For baka shampoo for gods na naman matype ko. Ayan, shampoo for dogs. And ngayon makikita nyo ibang-iba yung resulta, hindi ba? At ito mga to, Walmart.com, Target.com, PetSmart, Lowe's, mga American na websites. Okay, makita nyo, di ba? So yun yung isa sa mga functions ng VPN. Pero kasi pwede mo nang ma-bypass yan kahit walang VPN, may setting sa Chrome. Pero, you know, for all intents and purposes, gumamit na lang kayo nito. Libre lang naman yung Browsec, eh, di ba? So, gumamit na lang kayo nito para wala nang extra effort pa. So, yun lang naman for now. And then, dadaanan natin yung iba pang mga tools. So, see you there. Bye.